Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon mula sa sinagoga, si Jesus ay nagtuloy sa bahay nina Simon at Andres. Kasama niya sina Santiago at Juan. Nararatay noon ang biyanan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat at ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon di, inibsan nito ng lagnat at naglingkod sa kanya. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo, at nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalayas siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa ilang napuok at nanalangin. Hinanap siya ni Simon at kanyang mga kasama. Nang siya ay matagpuan, sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng lahat." Ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangang pumunta rin naman tayo sa mga kalapit bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Capernaum." At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Umupo ang lahat.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Miyerkules sa unang linggo sa karaniwang panahon. At titingnan natin ng oras, pasado alas 6. Iba po sa inyo na galing sa trabaho ay naririto ngayon. Iba naman sa inyo, ano bang ginawa ninyo sa maghapon? Mula umaga. Ano bang ginagawa ninyo kapag yung routine? Gigising ng umaga, magluluto, mamalansya, mag-aasikaso ng mga anak na pumapasok, ihahatid sa eskwelahan, yung iba, papasok pa sa trabaho, mag-aasikaso ulit, magluluto pa ng pambaon, ano pa ba?
At ngayon, pag uwi ninyo, magluluto ng panghapunan, maghuhugas ng plato, magtuturo ng assignment sa mga estudyante. Tapos niyan, papatulugin nyo pa, doon pa lang kayo matatapos. So, hindi pa matatapos yung gawain. Matatapos lang yung araw at kailangan nyong magpahinga para sa kinabukasan, ganun ulit. So, hindi matuubos, hindi natatapos ang gawain. Pwedeng matapos ang buhay mo, pero yung gawain hindi. Magpapatuloy lang yan. No? Hanggat naliligo tayo, maghuhubad tayo ng damit, maglalaba ka, mamalansya ka. Matatapos lang yan kapag naka-gown at barong ka na na nakahiga. Ganun lang yung buhay, no? Pero baka lang kasi nauuwi tayo sa pagrereklamo. No? Pagod ka na, ang dami mong ginagawa. Minsan naman, ikaw mismo ayaw mong magpahinga. Kasi minsan iniisip mo, gusto mong tapusin ang lahat. Eh hindi nga yan matatapos. Kung ayaw ninyo maghugas ng plato, mag-pepper plate kayo para tapon. Diba? Parang gano'n, no? Kasi sa Ebanghelyo, tinuturo sa atin yung napakahalagang bagay na hindi dapat mawala sa pagkatao natin o sa schedule natin. Pag nagpapahinga ba kayo, ano bang ginagawa ninyo? Pag sinabing pahinga, nanonood kayong TV. Nakakapahinga ba? Pag sinabing papahinga lang ako, anong ginagawa ninyo? Hawak ang gadget. Kung hindi maggi-games, scroll ka ng scroll, nakapagpahinga ka ba? Hindi naman. Sa Ebanghelyo natin, no, si Kristo ang daming ginagawa. Si Kristo ang daming pinagaling na may sakit, pinalayas na demonyo. Hindi rin naman natapos. Yung buong maghapon, buong magdamag, hindi natapos. Kasi kinabukasan nga, hinahanap siya ng marami kasi marami pang may sakit. Pero nagreklamo ba si Jesus? Yung sabihin ba niya na, kailangan ko rin pumunta doon sa ibang lugar? Nagrereklamo ba siya na, ayoko na, pagod na ako sa inyo. Kaya doon naman ako sa iba. Hindi ganun yung kanyang ninais na o paghahangad na makapunta sa ibang bayan. Kasi ang sabi, kailangan din nilang maranasan ang hiwaga, ang misteryo ng Diyos. Kaya siya lilipat. Hindi para takbuhan yung responsibilidad niya, hindi para umayaw, kundi para maihatid din sa ibang bayan yung grasya ng Diyos.
Pero bakit niya nagawa ang mga ito? Dahil dito sa isang bagay na ito. Sabi niya, no, pagod na yon, no? Marami siyang pinagaling maghapon, natulog na, pero kinabukasan, madaling araw pa, habang tulog ang lahat, tahimik ang lahat, siya ay nagtungo sa isang ilang na pook at nanalangin. Yung panalangin na napakahalaga sa mga taong lalo tigit may mga responsibilidad sa buhay. Yung may mga trabaho, yung may mga gawain. Importante ito kasi ito yung magre-recharge. Ito yung magpapalakas sa iyo. Dahil kung wala ang buhay panalangin, mawawala ka rin sa isip na yung ginagawa mo ay kapaguran na lang. Yung ginagawa mo ay masasabi mo, ako na lang ng ako, lagi na lang ako, pagod na pagod na ako. Kaya nga, pwede kang magpahinga. At habang nagpapahinga, nagdarasal. Panalangin na ipinapakita ni Jesus atin. Kaya kahit sa aming mga pare, napakahalaga na sa dami ng gawain, sa dami ng activities o programa, hindi pwedeng mawala sa oras o sa schedule ang pagdarasal. Dahil kung hindi, iinit ang ulo ni Father. Iinit ang ulo ng magulang, init ang ulo ninyo. So mababaliwala yung mga paglilingkod na ginagawa, yung mga dapat na kusang ginagawa mo ay para bang mapipilitan ka na lang. Sana po maging routine din natin yung bago o matapos ang ating gawain ay naglalaan tayo ng konti, kahit konting katahimikan para makapagdasal. Amen?